Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawa mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa, at ituturo ko po sa inyong lahat aking mga nalalaman sa paggagamot sa espiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot ng mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang, at palagi po ninyong isapuso't isipan na panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na ang bahalang magsusukli sa lahat mong po ninyong ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung orasyon sa kahilingan, Hiwaga ng Pangasinan.
Magdasal po ng isang Ama Namin, sumasampalataya. Pagkatapos po magdasal ay mag-wish ka muna ng bukal sa inyong kalooban at isunod ang orasyon. Magdasal po ng isang Ama Namin, sumasampalataya. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Sumasampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin, na nagkatawang tao, siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pigpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng ikatlong araw nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, at doon ang mumulang paririto at maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng matay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Pagkatapos pong magdasal ay mag-wish ka muna ng bukal sa iyong kalooban at isunod ang orasyon. Tapos pagkatapos mo mag-wish, usalin po yung orasyon ang tatlong beses po. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Nignimi. Amen. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Nignimi. Amen. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Nignimi. Amen. Tatlong beses po. At shout out po pala kay Berlindo Paliso, Bike Tayo commented, Shirley Oyerola from Bicol, Ryan Nabisti, Junix Bin Laden, Andy Bonifacio, Chrisley Abugaw, Orchili, Tenetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Elishapel Paituin, Ambrosio Magalpok, Raulita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Epimia Felipe, El Mai, Triple E, commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Babes, Nuggets, Jillian Jake Bulbider, Lucino Borja Inerpic, Mocha Hunters, Nathan, Bert commented, Mylene Dumampo, Jumampo, Ali Mercadijas, Juventud, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Landico, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Tuti Takan, Inday Sali, Kojin, Cecilia Cruz, Jam, PB Purok, Tani Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Marvin TV, Rowan Dinoso, Cool Dod TV, Karen Ocampo, GB Lin Igano. Kung di nyo po makuan po, i-screenshot nyo po. Maraming salamat po. Para lalo nyo pong makita po na maintindihan po. Sa mga hindi po nabanggit po dito ay sa mga baguhan po lamang po ay shoutout po sa inyong lahat. Sana po nagustuhan nyo po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana palagi kayo malakas araw-araw. Bago matulog sa gabi, pagkagising, huwag kayo makalimot magdasal sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. At humingi tayo ng gabay sa Kanya at humiling po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye po.